Ayan, magandang araw sa ating lahat mga idol kabubog. Ayan, nandito tayo mga idol kabubog sa tabing ilog, Marilao, Bulacan. Ayan po ang nangyari dito mga idol kabubog. Dahil po magkakabit kami sa Deca Home sa Saluysoy, Meycauayan, Bulacan. Ngayon po, nandito po kami sa bandang tabing ilog. Ayan, kung makita nyo mga idol kabubog yung nangyari, yung iniwan ng baha. Ayan ang dahil kay Carina mga idol kabubog. Tingnan nyo naman, putik-putik ang daan. Grabe mga idol ang nangyari dito sa lugar na to. Kasi dito po ang pinakamababang area dito mga idol. Kaya mataas po yung tubig. Tingnan nyo naman yan mga idol. Oh, putik. Grabing putik mga idol. Ayan, dito sa kalsada. Kaya medyo traffic dito mga idol dahil hindi masyado nakakapatakbo ng mabilis dahil nga madulas ang kalsada mga idol. Ayan, kung nakita nyo, grabe ang putik dito. Ayan. Ayan po ang nangyari dito. Ang iniwan ng baha. Ayan. Mga basura at putik.
Ayan po, kitang-kita nyo, grabing putik mga idol. Ayan, pangalawang araw na ngayon mga idol. Ngayon araw ng Biyernes po, nagbaha po yung nung nakaraang Miyerkules. Huwebes, ngayon Biyernes na pangalawang araw. Pero kung makita nyo mga idol ang kalsada at mga bahay-bahay rito, grabe pa po ang linisin. Grabe pa ang putik. Talagang hindi matanggal-tanggal basta-basta. Ang mahirap pa dito mga idol ay dahil mahina yung tubig. Kaya hindi sila basta-basta nakakapaglinis. Ngayon ginagawa na nila yung lahat-lahat mga idol kabubog, pinagpapapala, pinagsasako na nila, linalabas yung mga gamit nila. Kaya kung makita mo sa ibang lugar mga idol, lalong-lalo na dun po sa Northville 4A, nasa labas po yung mga gamit nila, mga nabasa, ilinabas nila. Mga labahan, mga upuan, mga appliances, halos mga idol kabubog, talagang back to zero sila. Ngayon dito naman po, yan kung makita nyo, putik talaga mga idol. Gano'n, no? Talagang mga napasok din sila. Ayan, tingnan nyo mga idol, may mga sasakyan na naabot ng baha, motor, putik-putik, hindi lang basta-basta basura mga idol, talagang mabaho, putik ng mga idol, na mga basura. Ayan po dito po, karwas na to, naglilinis na sila mga idol, talaga kabila-kabilaan. Tulong-tulong na sila mga idol kabubog ang paglilinis. Dahil pati po dito sa kalsada, grabe pa. Dito sa lugar na to mga idol, grabing-grabe pa dito. Talagang grabing putik. Hindi katulad sa ibang lugar, walang putik mga idol kabubog. Dito makita mo talaga mga basurang nakasabit sa kanilang mga bakod, sa kanilang mga bahay mga idol kabubog. Kaya sobrang paghihirap ng ating mga kababayan mga idol dito sa Marilao, Bulacan mga idol. Ayan, sa mga nakakaluwag-luwag yan mga idol kabubog.
Kahit kaunting tulong mga idol, paabot lang kayo ng tulong mga idol kabubog. O, pwede kayong mag-message sa aking Facebook page mga idol. Sa aking comment lang kayo, comment kayo dito sa video na to para ipaabot natin sa kanila mga idol kabubog. Ayan o. Grabe mga idol, nangyari talaga. Ang hindi inaasahan ng ating mga kababayan dito. Akala nila hindi tataas ng ganun-ganon. Akala nila yung tamang ano lang, baha. Pero ngayon tumaas. Yung sabi nga ng iba, halos malala pa daw sa Ondoy ang nangyari dito sa Bulacan, Marilao, Bulacan. Pero yung Ondoy daw mga idol, mas mataas yung tubig.
Kaso sa ngayon nangyari mga idol kabubog, naging kampante ang ating mga kababayan. Ayan ang akala nila in normal lang na baha. Kasi mga idol kabubog, yung ulan ay hindi naman masyadong malakas. Ayan, parang nagpakawala daw kasi yung dam. Kaya bigla yung ilog natin na tumaas. Pero yung ulan-ulan mga idol, napaka mahina. Normal lang yung ulan natin mga idol. Kaya yung mga kababayan natin hindi inaasahan na ganun mangyayari. Yun pala, nagpakawala yung dam kaya bigla yung taas ng ilog. Ayan ang nangyari ngayon mga idol kabubog. Kaya yung iba mga natrap, umangat lang sa second floor, may mga bata mga idol na trap, mga matanda, yung may mga sakit. Yun ang mahirap mga idol kabubog. Kaya kailangan hindi tayo maging kampante. Kailangan pa siguro tayo mga idol kabubog. At ngayon mga idol ay hindi pa raw makakadaan sa ilalim ng tulay. Sa ilalim sana ako dadaan mga idol. Tatagos ako dun sa may lumang munisipyo. Pero hindi pa raw kaya. Grabing putik pa mga idol, nakita ko. Grabe pa, hindi pa talaga kaya. Kaya dito ako dadaan sa Crossing Marilao mga idol. Tapos magma-MacArthur na tayo. Ayan, dito po yan sa may bandang Rosie, tapat ng Rosie mga idol. Oh, grabing putik. Ayan, so uruna nito mga idol, crossing na. Crossing Marilao. Mataas ang tubig dito mga idol kabubog. Nakita ko dun sa video ni Vice Governor Alex Castro. Ngayon mga idol, nandito na tayo sa MacArthur Highway. Ayan, papunta kasi ko mga idol sa Saluysoy. Deca Home, Meycauayan, Bulacan mga idol. May install kaming isang screen door. Ngayon hindi na ako dumaan dun sa looban kasi sigurado ako mga maputik pa, kaya dito ako dumaan sa MacArthur Highway. Tapos tatagos ako mga idol dun sa may Ibayo. Subukan ko kung makadaan pa dun, pero sabi ng iba mayroon pa daw tubig. May tubig pa daw yan sa may bandang Ibayo mga idol kasi mababa nga dyan. Pag nag-high tide nga mga idol, talagang may tubig pa talaga dyan. Yung dito tayo dadaan mga idol kabubog. Ayan nga, mayroon pa nga ang tubig mga idol. Yan, medyo malalim pa. May tubig pa kung nakita nyo mga idol dito sa bandang Ibayo. Mayroon pang tubig mga idol kabubog. Doon ako dadaan sa may iglesia kasi dito sa kabila ginagawa ang kalsada, kaya doon ako. Susubukan namin kung makalusot mga idol kabubog.
Kami. Sa kaming ano.
Malalim yan dyan, oh.
Ayan mga idol kabubog. Ayan, kung nakita nyo, may tubig pa nga mga idol. Dito mismo sa may tapat ng Iglesia ni Cristo dito mga idol. Dito talaga mababang lugar to mga idol dahil kapag nag-high tide talagang ano to, abot. May tubig talaga. Kaya ngayon dito mayroon pa mga idol. Oh. Kung nakita nyo. Subukan natin kung makakatagos tayo sa kabila mga idol kabubog kasi nakita ko sa unahan may mga naglilinis. Ayan, mga tupad yata yun, naglilinis, mayroon silang tutulong-tulong sila. Ngayon susubukan natin mga idol kung makakatagos nga tayo mga idol. Kasi dito ang daan natin papuntang ano, Dikaom sa Luisay, Meycauayan, Bulacan.
Grabe mga idol dito. Lalim pa. Babalik kami mga idol sa Ibayo. Sa ano, Dicahom. Hindi, magaling pa ang daanan.
Malalim pa ata dyan.
Tama tayo, hindi natin nakikita. Lalim pa talaga mga idol. Oh. Ito yung post namin.
Hindi. Patayo eh.
Namin makita mga idol ang daanan. Siguro kahapon napakalalim dito eh. Muna po. Lalim mga idol. Maputik pa ang daan. Oh.
Grabe mga idol dito. Mababa rin kasi lugar to. Kaya ganun yung mga nangyari dito. Gawa ng putik ng Karina. Napakalupit po. Buti nakakalusot na mga idol ang sasakyan. Sabi sa baha.